Ayoko na ulit maghatid sa school ng anak ko. Paano ba naman nakita ako ng teacher niya? Sabi ng teacher niya, "Di ba, sir, ikaw po yung vlogger, yung nagko-content ng mga nakakatuwa?" Sabi ko, "Opo." Sabi niya, "Gwapo pala kayo sa personal." Para kasi yun, di ba? Nakakaasar talaga yun. Hindi naman <laughs> kasi hindi naman. Tapos sabi niya, "Hawig niyo nga po talaga si Alden tsaka si John Lloyd, oh." Hoy, ayoko na makita niya, nakakainis yung teacher niya pala, biro, nakakaasar. Tapos sabi, mukha daw akong bata sa personal. Hoy, ayoko naman na! Yung teacher talaga niya. Ah, nakakaasar! Tapos yun, sabi ng teacher niya, naghahanap po kasi kami ng magdo-donate ng tatlong electric fan. Kala niya mabobola niya ako sa ganun. Sabi ko, dalawa lang kaya ko eh. Yun tuloy. Naghahanap ako ngayon ng pambili ng dalawang electric fan. Hindi na ako maghahatid ulit sa anak ko.